Mm, hapon sa mga utol uli. Ito yung sinasabi ko sa kanila na kung bakit ako mayroon ako linalagay ng mga salita sa mga ginagawa ko o sa bote o sa bao. Ito yung mga salita na linalagay ko sa bao. Kailangan hindi kayo kumulang sa salita dahil ito ay sagrado. Hmm, hindi lang ito ang nakalagay na salita. Tapos mga utol, meron pala akong ganito. May sasabihin pala ako sa mga ganito. Ano? Ano to? Ano ba tawag dito?
Ah, stapler.
Stapler.
Stapler tawag yan.
Ibig sabihin nito, <clears throat> pag ito ay nakalagay sa mga sagrado niyong salita, huwag niyong lalagyan ito.
May stapler.
Bakit? Sabihin ko sa inyo, pangit din pala ito. Pag hindi mo na papansin na mayroong ganito, umihina rin pala ang kalakasan natin para din tayong tatamaan. Kapag in-stapler mo ito, kailangan hindi ito nalalagyan ng ganito.
May stapler.
Oo. Dahil nakakasakit din pala ito. Kaya tulad, tulad nito, tulad nito, kung bakit sinabi ko sa inyo hindi ko pinili na lagyan. Nakita niyo yung mga kuwan ko? Yung mga nakasabit ko dyan?
Ah.
Tulad nito na. Kwento ko tol ha. Tulad nito tol. Nakita niyo ba itong mga nakatali ko rito sa... Yeah. Nakatali ko dito? Dati ko na itong itinantax. Tinantax ko ito. Ngunit ako nasasaktan. Nasasaktan ako kung bakit sinakita nyo nakatali na lang siya.
Oh.
Saka yan, nakatali. Nakatali na lang siya. Saka to, nakatali. Saka to. Ibig sabihin, hindi pala siya pwedeng ipako or itantax. Dahil masasaktan din pala ang tao. Pag mayroon tantax na kala mo umihingal ka basta-basta, masama din pala yan, tol. Sa totoo lang, naranas ko yan. Pag itinantax mo yan dyan, dito tinantax ko ito, tinantax ko, binaon ko tantax ito, nasasaktan din pala ako. Hindi pala to pwedeng subukan ng sino man or sino pa man na gumagamit. Oo, sabihin natin ito yung mga depensa lang. Kayang tagusan ng bala o ano. Para kung ito'y marunong kang gumalang sa mga dabay mo o mga anuman bagay na mayroon ka, huwag mo siyang ipapako.
Tali lang.
O tali lang talaga. Itali mo para hindi ka din masaktan. Yung pala naging natutunan ko, may mga sekreto ko na hindi ko masabi sa kanila.
Pero napansin ko, ang ganda ng atardar mo. Ah.
Eh, matagal na ito, tol.
Atardar, ah.
Ito ay sadya talagang gamit na inalagaan ko.
Tapos meron ka pang itlog dyan, no?
May itlog pa yan. Tunay na itlog yan, ha. Baka sabihin nyo, peke yan.
Marami nang marami na itong natulungan. Tat tatlo na ang anak ko, ginamit ko ang itlog. Isa, dalawa, tatlo para sa, sa mga anak ko, ginamit ko yan sa anak ko. Kaya sabihin mo, subukan ito.
Tapos meron ka pang mga
Tatawanan ko na lang ang gusto sumubok dyan. Kaya sabihin mo, tatlong milyon pa ibenta ko yan, hindi ko ibenta yan.
ang galing ano.
Sa anak ko lang talaga ang nagmamayari niyan. Subok ko na yan sa panggagamot. Hindi ko subok sa bala yan. Eh kung susubukan ko sa bala, sa katawan ko na lang. Baka pwede ko pang paramdaman ang pagmamahal ko sa gamit ko. Kaya yun lang naman. Maraming salamat sa pagpunta ni Utol. Dahil kahit paano, may nakita siya na naka-vlog. Mayroon naka-vlog na simple dito. Hindi naman ako sa totoo na dito sa bahay ko to, nang pumunta ako dito sa bahay na to, dito hindi ako nauubusan. Salamat sa Ama. Hindi ako pinabayaan.
Ayun. Ayun.
Hindi ako nauubusan nung malagay ko tong mga pangko dito, dabay. Hindi ako nauubusan. Hindi naman ako nasisiro sabihin nauubusan talagang pambili ng makakain. Hindi. Sapat lang na ibibigay sa akin. Oo, sabihin natin, ang ibang may mga kaya o may mga power o may mga kaya sa buhay, sila na sila na lang noon. Dahil kaya na nilang bilhin ang gusto nila eh. May kaya na sila eh. Kami tulad namin na wala pa, salamat na kami kung sa tatlong araw makakain kami. Eh, kahit nga tatlong anak ko, dapat ako ganito, simple, dapat kailangan kumita ko na malaki, tatlo na anak ko, paano ko pagsasabay-sabayin? Salamat sa mga dabay ko, kahit paano tinulungan ako. Tulad ng mga anak ko, simple lang, tatlo na yan. Dahil dito lang talaga yan sa itlog. Maraming salamat kung sino man nakag- makakapagpanood yan. Itong mga salita na to, bigay man ito ng utol sa akin, hindi ko nasasabihin ng pangalan. Nagbumabati ako sa kanya. Maraming salamat.
Yan, shout out mo, shout out.
Sa
Huwag mo nang banggitin pangalan.
Sinasoutout ko si Utol. Maraming salamat.
Utol lang, utol.
Hmm. Dahil sa binigay niya, subok ko na. Kahit ito lang ang binigay niya sa akin, subok na. Subok na ito. Hindi ko ito inanlila, hindi ko alinlangan na tanggapin sa kanya para gina, ilinagay ko sa mga pang sarili kong gamit. Ang dasal nito, sa totoo lang, mayroon dito, kahit hindi ka nagdarasal ng Latin, basta't magdasal ka lang ng isang ama namin.
Hmm.
Hmm. Saka sumasampalataya. Saka Aba Ginoong Maria. Luwahati. Yan lang ang pakain ko sa mga gustong bigyan kong mga gamit. Yan lang ang gusto kong ipakain sa kanila. Itong mga tong mga Latin na to, mga Latin na to, sa totoo, sa totoo ha, ito lang ang pinapakain ko. Wala na akong ipinakain pang Latin-Latin dito. Ako magdarasal ako ng Latin, ihip ko lang sa kanila lahat. Ngayon, Ngayon, ito na ang magbubuhay sa kanila. Hindi na itong Latin. Ako na ang nagbuhay, kayo na lang magbubuhay nito. Ito lang papakainin ninyo sa kanya. Lahat, lahat na ito. Kahit anong uring orasyon pa, basta't ikaw nagdarasal ng isang ama namin, sumasampalataya, Aba Ginoong Maria, Luwat Sama, mapisa na lahat ang gamit nyo. Eh, wag nyo nang subukan sa anumang bagay na kung ano man ang pinag-aaralan ko sa ngayon. Maraming salamat sa aming punuan kahit paano naging natuto ko ng mausay. Hindi pa lubos na mausay. Pag-aaralan ko pa ng mausay. Kaya mga gumagamit, huwag kayo masyadong magtitiwala basta-basta sa lahat ng mga bagay na sinasabi ng iba o may ginawa o may power ba yan o wala. Isipin mo yung power mo sa katawan mo. Isipin mo yung power ng pananalig mo sa Panginoon. Kahit hindi ka magdasal ng Latin eh. Wala mawawala sa'yo. Magdasal ka ng isang ama namin, sumasampalataya, Aba Ginoong Maria, Luwati Sama, makapangyarihan ka na. Una-una, pag nagdarasal ka nito, huwag ka magmumura. Yan ang totoong makapangyarihan. Huwag kang mag-isip sa kapwa mo kung ano man.
Hindi lang natin kukuha ng focus para hindi, hindi ma...
Ah, hindi natin kukuha. Mayroon man akong mga salita, hindi ko ibibigay.
Ayan, ilayo lang natin para hindi ma...
Ah, hindi ko ibibigay.
Yeah.
Kung bakit hindi ko ibibigay sa inyo? Hmm, pinaghirapan ko ito.
Layo lang natin.
Paghirapan nyo rin. Mga maiksi ito para gumagana sa sarili ko. Hmm. Sa dami naman ito, sa totoo lang, hindi ko na ito pinasabihin sa totoo lang ng mga dasal-dasal pa. Hindi ko na kailangan kung ano-ano.
Ang dami nga, ang dami mo nga tol mga files, ano.
Hmm. Hindi ko naman ito basta iba, iba-iba naman ang mga file na nakalagay dito. Iniingatan ko na lang. Hmm. Ito. Oh, santong walang kamatayan. Dasal to. Para hindi pa ito.
Saan ko wala kamatayan.
Santong ka. Ito dasal naman. Ng uno, dos, tres. Para wala yung pang kwatro.
Ah, yung Misteryo uno, dos, tres.
Oo, wala pang wala yung pang kwatro dito.
Pero kompleto siya, meron ba siyang susi?
Meron susi to sa dasal ko. Para ito, wala dito.
Pero dyan, wala, wala, wala siyang, wala siyang file.
Wala ito. Oh, wala sa susi dito. Wala sa file.
Ah, wala siyang ano dyan, nakalagay na susi.
Oo. Hanggang dos, tres, hanggang uno, dos, tres lang siya.
uno, dos, tres, Misteryo. Misteryo uno, dos, tres.
Oo. Kaya nung mula nung matutunan ko ito, ito yung mga ito yung sinubo ko, taka yung sa kayong bote, nakikita ko sa kaibigan ko. Bakit sabi ko sinusubukan nyo? Sinusuway nyo rin naman pala, sabi ko kako yung wala akong masabi ko mga tao na to. Hmm. Hindi na ako, bakit nasubukan? Ito ang nakaped doon. Kinukuha ko to dalawa. Ginugunting ko yan dyan, ginugunting ko, iniikot ko, ikot ko yan para hindi nila ma mabasa. Nakatago man to, hindi man basta nila mabasa. Nag-iisa na lang to para yung mga kuwan ko sa sarili ko, marami pa. Baka gusto nyong <clears throat> Mag-aral din ng panggagamot. Meron ako dito mga panggamutan para hindi pa ito sapat.
Mga panggamutan.
Oh, hindi pa ito sapat. Hanggang bata pa ako, pag titingnan-tingnan ko lang, hindi ko pa nga nauubos, basahin natin ito. Eh, sabihin sa dami nito.
Ang dami, ang dami niya, no? Dami file niya, no?
Mm.
Kapal.
Mga puro salita pa ito, tol, para hindi ko linalabas basta-basta, tol.
Ah, nakataob lang siya para di mo na ba, ano, nakataob.
Mm. Oo. Yung mga, yung mga ginagamit sa mga bao ng kwan, ito yun, tol. Para hindi ko pinamimigay. Yung baliktaran na krus.
Ay, yung mga file.
Kaya basta alam ko sino-sino man ang nag- nag-aaral eh.
Hmm.
Ipinag ko naman sa kanila kung talagang, oo, krus talikuran yun.
Yung cross talikuran. Ah, cross talikuran.
Hindi ko naman basta ginagamit. Sa bao ko lang ito ginagawa. Hindi ba ako gumagawa ng bao pa eh. Sa dami ng bao eh. Ito panggamutan din ito, tol. Panggamutan din to.
Panggamutan din siya.
Panggamutin din na salita ito. Para hindi ko sinasabi sa inyo dahil napakarami din ito. Pwede kayong pumili. Naparami din, dami-dami rin ito. Kung mga uusalin nyo, eh, ang mag-uusal nito, pag kung mahina-hina, pwedeng bumagsak sobrang dami. Hmm.
Pagka medyo mahina pa ang pondo poder, medyo hindi kakayanin.
Hmm. Oh, mahina yung paniniwala mo. Ito, sabi ko nga eh, mahina pa tong utak ko para hindi pa nakakapasok dito eh. <laughs> Kulang pa eh. <laughs> Hindi makapasok sa utak ko eh.
O, kailangan, kailangan ipasok yan to. Hindi mo pwede hindi ipasok yan.
Hmm. Eh, kulang pang ipasok, hindi ko pa mapag-aralan. Bakit? Dahil maliliit pa ang mga anak ko. Para gumagana sila sa akin.
Ayun.
Pag inusal ko yung isa sa kanila, nagiging depensa. May mga depensa ako sa kanilang kinuha. Ako lang nakakalam kung paano ko ginagamit, kung gagamitin ko sa tao. Hindi ko na dito binubuksan, no? Sabi yung pumili ako. Hindi na, lalagyan ko na lang siya ng kwan, tatandaan ko na lang. Ito pa naman yung isa yung aking pan gamit. Lalo na ito. Hmm. Hindi ko na to.
Eh, huwag na, huwag na natin pukusan ng ano. Huwag na natin pukusan.
Hmm. Hindi ko na to basta kinuha, tol, dahil ito ay matataas na to.
Matataas na oras.
Oo, matataas na salita na ito. Hmm. Dahil sa salamat din sa utol na nagbigay nito. Kahit paano, saludo ko sa lahat na nakikita ko sa iyo, tol. Maraming salamat. Bilib ako sa lahat ng natututunan ko ito. Marami na rin ako natututunan. Hindi pa ngayon ginagamit. Nasa utak na lang, sa utak.
Ayun.
Sa dahil sa utak pa.
Ayun.
Dahil sa matagal ko nang pinag-aaralan,
Ayan.
Hmm, ngayon, kahit na ganon, maraming maraming salamat din kay Utol.
Maraming salamat, tol, na pinakita mo iyong mga ano.
Kahit paano nakarating siya dito dahil kahit alanganin na kami sa oras. Meron pa man sana akong gustong ipakita.
Oo, gabi na. Gabi na, oh.
Sunod na mga araw na lang siguro. Pag maganda-ganda usapan namin yun. Kung paano, gusto ko sanang ituro din kung paano ko naglala, pag, paano ko naglalangis. Kung pag itinuro ko, baka sabihin ng iba, walang kwenta para paglalangis nito. Hindi, walang pagod.
Ah.
<laughs> Kaya baka sabihin ng iba, hindi ko naman sabihin na, oo, papipiga ako ngayon, puro, para walang halong tubig.
Hmm. Ah.
Yan ang katotohanan sa akin. Papipiga ko, kinukuha ko lang yung bao. Yung kanon, kanon, hindi ko tina, tina, hindi ko na kinukuha yung pinakakwanon, sapal. Ang kinukuha ko lang yung mamok nyon, hindi ko rin kinakain. Itinatago ko na lang siya. Ilinalagay ko lang sa mga gilid-gilid ng bahay ko. Hindi ko tinatapon.
Yung ano, yung tawag doon, yung, oo.
Mamok. Kaya yun, nagpapasalamat ako sa mga utol na lalo na sa Haring Bakal. Mamaya-maya, babiyahe ko, papunta ko dyan, tol. Antayin niyo ako, tol. Darating po ako. Kung ano po ang sinabi ko, darating po ako sa pupuntahan ko. Makalig, makaligtas sana bawat isa sa amin. Lalo na si Utol na pumunta rito, lalo na ako, babiyahe ko mamaya-maya. Hindi, inuuna ko lang muna ang pamilya ko. Una-unahin natin ang pamilya natin bago tayo magsilayas sa mga bagay na pupunta natin.
Ayun.
Yung kailangan, yung perfect sa pamilya natin na hindi tayo hindi tayo away.
Ayun.
Yun lang.
Ah.
Yun lang naman. Maraming maraming salaming salamat sa mga utol dyan, lalo na sa mga Haring Bakal, lalo na kay Lolo Serapin Villadores. Maraming salamat po sa lahat.
Salamat din, tol, na pinagbigyan mo ako na makapag-vlog tayo, na dumayo ako rito sa Baco, Cavite para ma, uh, ma- mapagpakita ka ng mga ilang bagay na iyong mga personal gamit.
Hmm.
Salamat, tol.
Hmm. Maraming salamat, tol. Maraming salamat sa lahat.
Okay, okay.
Hmm.
Salamat din, tol.